Ay yung petisyon ng taas singil sa pamasahe. Tayo po ay makakausap natin, nasa linya na ng komunikasyon, ang National President ng PISTON. Nandyan po sa ating linya si Ka Mody Floranda. Ka Mody, Daryl Justin po, magandang tanghali sa Balitambayan, DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang tanghali po sa inyo at siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang tanghali po sa lahat.
Ayun, Ka Mody, magandang tanghali at ako'y mangangamusta po muna. Para sa akin kasi pinakamahalaga. Eh, kamusta naman po kayo at kamusta naman po ang mga kasapi po ninyo sa PISTON? Eh, alam natin na nasa halos nakalagpas na ho tayo sa kalahati ng bagong taon. Eh, kamusta naman po ang inyong ang lagay ng inyong negosyo ng pagpapasada sa mga nagdaang araw?
Kapag tinignan po natin ay masama yung ang pasalubong at pamasko sa atin ng gobyerno dahil na dito sa mga seri ng mga pagtaas ng presyo ng petrolyo mula ng January, mula ng January 1 ay nagtaas ng January 4, tapos sa ngayon ay halos sa tatlong beses na o mag-aapat na beses na nagumalaw yung presyo ng petrolyo, kaya mas malaki na yung nawawalang kita ng ating mga driver at mga operator.
Kung ma-estima ho ninyo, Ka Mody, eh magkano na ho ba kumpara nung kung paano natin iniwanan ng 2024, kung gaano na ba kalaki ang nawawalang kita? Kasi ako ho mismo ay isang motorista, ako ay may gumagamit na sasakyan at motor. Kahit ako umaaray ho ako sa sunod-sunod na taas presyo. Eh kayo ba, gaano kalaki na ba? Malagpas kalahating porsyento ba ang nawawala na sa ating mga kababayan ng mga motorista sa mga taas presyo na nararanasan natin ng mga nakaraang linggo?
Opo, pag sa ngayon pa lamang, kung titignan natin, no, halimbawa yung buong 2014, anang 2024, ay halos umaabot po ng 16 pesos per liter yung naidagdag sa presyo ng petrolyo. At ngayong January pa lang, unang buwan pa lamang ng 2025, ay halos umaabot na ng 6 pesos yung muling idinagdag sa presyo ng petrolyo. Ito masakit na talaga ng mga 2 pesos and 50 centavos per liter yung kanilang muling idinagdag, ano? Kaya talagang magsasuffer yung malaking kita ng ating mga driver at mga operator na dapat ito ay nagagamit na para sa kanilang pamilya. Pero dahil nga doon sa kapabayaan mismo ni Bongbong Marcos na kontrolin yung pagtaas ng presyo ng petrolyo, kaya nagsasuffer hindi lamang ang mga driver at mga operator, kundi ng ating mga mamamayan, sapagkat alam natin sa bawat pagtataas ng presyo ng petrolyo, ang akibat niyan ay pagtaas sa mga pangunahing mga pangangailangan.
Ngayon naman po, ako'y nababasa at ilang beses naman na ito napag-uusapan, Ka Mody, sa mga, hindi lang naman sa amin, hindi lang dito sa DWIZ, kundi sa iba't ibang mga news and media organizations, na itong LTFRB daw ho ngayon ay sinusuri na maigi at gagawa na ng mga public consultations na magtaas ng as much as 15 pesos ho sa pasahe sa jeepney. Eh, para ho ba sa inyo sa PISTON, eh, sapat na ho ba itong 15 pesos o kayo po ay may nais pa na mas madagdagan pa ito?
Kapag tayo po ang tumingin ay hindi naman sa atin ay hindi magre-resolve yung usapin ng dagdag pamasahe sa usapin ng nawawalang malaking kita ng ating mga driver. Dahil yung sinasabi ng LTFRB ay parang gusto lang nilang ipasa yung pabigat sa ating mismo mga mamamayan, sa ating mga commuter, na kung saan ay sila mismo yung magpapasan ng pahirap ng gobyerno sa taong bayan. Kaya ang sinasabi nga natin na dapat ang unahin at ng aksyonan ni Bongbong Marcos ay yung pagtatanggal sa usapin ng mataas na buwis. Kasi yung usapin po ng dagdag pasahe, bagamat ito ay karapatan ng ating mga driver at mga operator, pero ayaw nating ipasa yung pasakit sa ating mga commuter sapagkat ang mga driver, ang mga pamilya ng driver ay mga commuters din. Kaya sa atin ay mas dapat tanggalin yung mataas na buwis.
I see, I see. Ngayon naman, Kamodi, ako maililihis ko lang ng konti sa usaping taas singil sa presyo. Eh, kakamustahin ko lang ho kung kamusta ho ang inyong posisyon at kamusta na po ang inyong, kakamustahin ko kayo in general sa usapin nitong PUB modernization. Eh, ano na ba ang huling pakikipag-usap o huling dialogong binigay sa inyo ng pamahalaan tungkol dito?
Sa akin ay sa ngayon ay wala pang nagaganap na muling pag-uusap sa LTFRB, bagamat nagbigay sila nung 1 year na extension mula ng December 5 hanggang December 31 ng 2025. Hindi namin kailangan yung extension na kanilang ibinigay na sa ilalim ng consolidation. Ang kailangan namin ay payagan kami na makapag-renew ng aming mga prangkisa, may balik sa 5 taon, at papayagan kami na makapagrehistro para tuloy-tuloy yung kabuhayan, tuloy-tuloy yung pagsiservisyo sa taong bayan.
I see, I see. Ngayon naman po, may ilang katanungan na lang ako, Kamodi, kasi may ilan ho tayong mga kababayan na I think mag-agree din ho kayo dito na isa sa mga problema nga natin ay ang mabigat na daloy na trapiko na for sure malaki din ang naaapekto sa inyo dahil pag sinabi natin traffic, ang unang titirahin dyan yung gasolina ng inyong mga sasakyan. Pero meron ba kayo, kung kayo ay pagbibigyan ng pagkakataon, may mairerekomenda ba kayo na sa tingin ninyo, una ay makakatulong sa atin na maibsan din ng problema natin? Alam ko naman, mas maganda nga kasi alam naman natin na tayo mga Pinoy, eh, talagang pamilyar na at karamihan naman sa atin, halos 90-95% ng mga Pilipino ay gumagamit ho ng public transportation, particular na mga jeep. I for one, nagje-jeep din naman ako. Pero nakikita ba ninyo na bukod pa sa pagtanggal o pagbawas ng singil sa buwis sa inyo, meron pa kayo ibang nakikita o meron pa ba kayo ibang panawagan na maaaring tignan baka mas makatulong pa sa ating mga kababayang mga motorista, lalo na yung mga namamasada?
Opo.
Hindi dapat ang ginagawa po ng gobyerno ang kanya pinararami yung public transport na yung ating nagsiservisyo sa taong bayan, dahil kung titingnan po natin talagang mas marami ay pribadong sasakyan na kung saan ay talagang nagsasuffer dyan ay yung buo dahil doon sa sobrang traffic nga na dinadanas natin na wala namang kung programa yung gobyerno kung paano nga ba maiibsan yung traffic sa ating bansa. Kaya ang sinasabi natin ay dapat ang ano ng gobyerno, talagang mag-create tayo ng mas marami nating public transport para yung ating mga mamamayan ay hindi sila maobliga na magdala ng mga sasakyan sa kanilang paglabas ng kanilang tahanan. Dahil siyempre kung meron sila nakikita na maayos na serbisyo at maayos na sasakyan, ay hindi na sila magdadala ng sasakyan. Kaya dapat makita ito ng pamahalaan.
Ilang tanong na lang ho, Kamodi. Kung ito ho ang huling binanggit ho ng ahensya ng LTFRB ay thoroughly nila o masusi nilang itong pinag-aaralan at magko-conduct nga sila ng mga consultation meeting sa iba't ibang mga stakeholders at iba't ibang mga grupo na rin ng transportasyon. Maisisiguro ba ninyo na kung hindi ito maipapatupad kaagad o hindi ito makukuha sa inyong kinakamit o inaasam na panahon, ano ba mga susunod na hakbang na gagawin ho ninyo dito?
Para sa atin ay tuloy-tuloy tayong kikilos para ipagtanggol yung kabuhayan at karapatan at serbisyo para sa ating mga mamamayan. Kaya talagang inaano talaga natin na payagan tayo na makapag-renew, payagan tayo makapagrehistro ng ating mga pampublikong transportasyon.
At maisisiguro nyo naman, Kamodi, na bagamat ito'y pinag-uusapan pa, maisisiguro naman natin sa ating mga taong bayan na patuloy at walang patid ang magiging serbisyo ng ating mga kababayan, lalo na ng inyong mga kasapi dyan sa Piston, para magbigay ng serbisyo sa pampublikong transportasyon sa ating mga kababayan?
Opo, tuloy-tuloy tayo. Tinitiyak po natin sa mga mamamayan na tayo ay hindi titigil sa usapin ng pagsiservisyo. Kaya ang panawagan natin sa mga mamamayan, suportahan po nila yung laban ng mga driver at mga operator para tayo makapag-renew at makapagrehistro, para tuloy-tuloy po yung ating serbisyo sa mamamayan.
Opo. Kamodi, ang aking dalangin ay magkasundo-sundo ho tayong lahat dito sa usapin ng pag-ibsan sa mga gastusin sa presyo ng bilihin at sana ay maibigay din yung hinahangad at taas ni singil sa presyo ng pampublikong transportasyon, hindi para pahirapan ng ating mga kababayan, kundi para makatulong din sa mga kababayan natin, lalo na yung mga kasama nating tsuper na naghahanap buhay lalo na ng maayos at patas. Kamodi, huwag ho kayo manawa pag kami po'y kukuha ng mga panayam at update sa inyo, ay kami ho tatawag ho sa inyo. At ngayon, maraming salamat at magandang tanghali po sa inyo.
Opo, maraming maraming salamat sa inyo at siyempre sa taga-subaybay ng WIZ. Magandang umaga, magandang tanghali po at maraming salamat.
Ayan. Magandang tanghali po. Ayan po ang National President ng Piston, si Kamodi Floranda.
Balitambayan.